Idol, ito na. So kanina kasi hindi ko nakita kasi ang video natin. So ito nga, um, for today's video natin mga idol. So ito nga niluto ko ngayon. Ngayon, for today's video, ah, ito niluto natin. Ah, paa ng manok yan mga idol. Crispy crispy yan mga idol, oh. Tingnan natin mga idol. Napakasarap yan mga idol. Ayan, so tikman natin kung gaano ba kasarap tong ating nilutong manok, no? So, tikman natin mga idol. Pwede natin kamayin mga idol. So, baka mamaya meron pang magamit ito. So, ito, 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 ito. Ito, ito. So, ito lang ang gagamitin ko mga idol. So, ito, kinakamay nga natin mga idol. Titikman na natin kung masarap ba itong ating niluto na itong paa ng manok. So, ito mga idol, malambot na malambot talaga to. So, bago natin piniprito, nilaga muna natin sa ating pressure cooker. So, ito mga idol, kagatin na natin kung masarap ba to. Wow! Lahat lambot mga idol, makakain mo na to. Sobrang lambot na to mga idol. Ito mga idol, napakadami oh. Wow! Napakayami mga idol for today's video natin. Ayan, di ba? Um, so ito na nga mga idol, sinubukan na natin pagkain tong ating nilutong crispy paa ng manok, no? Yan oh, napakasarap. Ito kaya kinakain ko lang mga idol, oh. Napakalambot mga idol. <laughs> So mga idol, hanggang dito lang video natin. Maraming salamat. God bless. So ito nga kinain natin, di pa natin natapos. So ito lang pinakita ko po sa inyo. Ito ang niluto ko na paa ng manok. Napakasarap, napaka-crispy. Oh, sarap. Tingnan natin. Ah, lambot. So hanggang dito lang video natin mga idol. Baka maglabay pa kayo dyan. Bye-bye na po sa inyo.